Ayan mga guys, magandang magandang araw sa inyong lahat at muli mo tayo mag-update sa Manila Bay at ating matutunghayan ang maraming mga volunteers natin ngayon. Yan, puro volunteers yan. Walang, wala ngayon mga namamasyal, puro volunteers yan. Punong-puno ngayon ang ating Dolomite Beach sa mga naglilinis na mga volunteer kung saan saan grupo. Ayan, pasensya na kayo at man, parang namamaos tayo ngayon. Ibang timpla ng ano natin. Iba yung timpla ng boses natin kaya atin i-update lang at kailangan natin mag-update sa Manila Bay at ngayon ang ating update ay napakaraming volunteers dito.
Tingnan yung tao, kung ano kadami yan.
Ayan o, punong-puno. Punong-puno mula phase two, phase one. Ayan, punong-puno ng mga volunteers. May mga kung saan-saan mga lugar. Ayan, may mga nakapula, may nakaputi. Marami silang nagpuntahan dito at gusto nilang malinis talaga ang Manila Bay. Sapagkat araw-araw na mga may magpupuntang mga basura. Kaya siguro kung bibilangin to, nasa five hundred yata ang katao ito. Mga volunteers natin ngayon. Kaya walang matitirang mga basura ngayon. Pagka umalis sila dito, mga dalawang oras lang sila dito, simot ang mga basura. Kaya, ayan o. Ito eh, kung ano-anong grupo itong mga, ano ito, mga volunteers natin dito. Hindi na natin isa-isahin kung anong mga volunteer ito, kung anong grupo. Pero alam ko marami silang grupo dito. Iba-ibang kulay, may mga Boy Scout pa oh. Ayan oh. May mga orange. Alam ko yung orange na ito, ano ito eh. Ano ba yung nakalagay sa mga damit nila? Yung ano, yung nakadilaw naman, ano yan eh. Parang sa airline yan eh. Airline. Ayan oh. Dami. Hindi yan, hindi yan mga guys na mga namamasyal dito. Hindi yan namamasyal. Puro lahat yan naglilinis. Yung mga volunteer natin na mga naglilinis. Kung ano-ano ang grupong mga nandito.
So nandito na tayo, no, sa area ng phase one.
Uh, patuloy silang naglilinis ng ating kalikasan. Hindi lang sa Manila Bay. Sa lahat ng mga lugar ng karagatan, mga tabing dagat, naglilinis po sila.
Kaya masisipag sila sa mga grupo nila. Ayan o. Parang ano lang. Ito kasi dito talaga sa pisto. Yung pipistuhan nila ngayon, ano yung pisto. Kaya talagang ano ito eh. Mas marami ang basura dito. Pero sa may entrance sa phase one, ano na eh, hindi na siya masyadong maraming basura kasi na agad-agad. Yan, ang dami oh. Ang dami nila. May mga mga nakapula, may orange, may nakaitim. Kung ano-ano yung mga uniform nila. May mga kapulisan din tayo dito, may mga Coast Guard. Mayroon tayong Coast Guard na namataan dito. Mga maglilinis din sila, may, may kapulisan, mga iba-ibang mga grupo at samahan na nandito. Yan, mga nakadilaw. Alam ko yung nakadilaw na yan, ano eh, sa airline yan eh. Sa Pacific yata.
Thank you, Commander De Luna.
Yung airline Pacific. Ayan o. Kaya dilaw ang uniform nila. Ayan o, tsaka may pula. May saring kulay nandito. Mga ano ito. Yung mga kararating lang yung iba, yung iba naglilinis na, yung iba kararating lang.
Okay, so before we formally start our cleanup, may I just request everyone to please gather round here for our photo ops, and then mag-clean up proper na po tayo para lang po well documented ang ating efforts today.
Hindi sila sabay-sabay na dumating dito. Ayan o, may mga sundalo, may mga pulis, may mga naka-blue. Ayan.
So may I request our officials, um, our volunteers, um, sana rinig pa ako, no?
Sila ay nag-iipon-ipon dito at mag-ano kung saan sila may isasay, assign.
Yung ibang volunteers po na nakakarinig pa sa akin, um, magtipon-tipon po muna tayo dito sa gitna.
Ayan o. Kaya nakakatuwa pagka ganitong lahat ng tao na gustong maglinis, luminis.
Uh, magpipicture lang po tayo saglit.
Ayan, tinatawag ang ano, at magpapapicture daw.
And then makakapag-start na po tayo ng ating clean up. Ayan, so, um, ayan, um, compress lang po tayo konti para po makita.
Picture-picture lang muna para may record sila na ano, nagpunta sila dito sa Dolomite Beach na nag-volunteer sila maglinis.
Ayan. Camera ready po ang ating media.
Grabe ang dami. Lahat yung volunteers, wala po yung namamasyal dito.
Every, um, lahat po ng volunteers, compress po tayo konti dito sa gitna.
Puro volunteers yan. Wala ngayon kasi ngayon, walang ano, walang papasok ng mga namamasyal ngayon.
Ayan. Para makita ang ating mga magaganda at gwapong mukha, no?
Talagang puro volunteers yung lahat ngayon dito. Ang dami niyan. Kasi may araw kasi dito sa Dolomite Beach na walang papasok na mga mga nag ano, namamasyal.
Um, compress pa po sa gitna. Pasok pa po konti sa gitna dito po sa, um, dito sa may ating
Ano. Kaya yun ang pagkakataon ng mga volunteers natin, kahit marami sila, wala silang sagabal sa paglilinis. Iniisa-isa nila yung mga basura, yan o. Dito talagang ano, kasi isa-isahin talaga yun, hindi yan pwede na dakutin lang dakutin kasi masasama yung mga bato-bato.
Ayun, pasensya na kayo mga guys at ating mga viewers natin dyan na bagamat na uh, iba yung ating boses ngayon kasi mukhang tinamaan tayo sa init ng araw yata at tayo ay namamaos. Kaya pasensya na kayo sa boses natin ngayon. At ang atin dito ay mag-a-update lang tayo kahit bagamat tayo namamaos at iba yung boses natin. Makapag-update tayo kasi ngayon to nakakamangha sa dami ng mga volunteers natin. Kaya namamangha ako dito at na natutuwa na yun dami, sobrang dami. Siguro kung bibilangin mo ito nasa five hundred, five, five thousand. five thousand parang ganun eh. Sa dami na yun. Punong-puno yung ano, phase one, phase two na dito sa Dolomite Beach. Kasi bali dalawang phase two eh. May phase one, may phase two. Parang punong-puno lahat ng mga volunteer. Kaya nakakatuwa. Nakakatuwa ang ating ngayon. Ayan, dami.
Ang dami nito.
Dami niyan. Kaya tuloy-tuloy tayo mag-update at atin ikutan sila para makita nyo lahat ang mga volunteer dito na masisipag.
So ito na hinintay ng ating mga viewers.
Tuloy-tuloy tayo mag-update sa inyo bagamat tayo ay masama ang ating lalamunan. Namamaos tayo ngayon dahil sa rin sa minsan malamig, minsan mainit ang panahon.
Ang dami nito.
Kaya sa araw-araw at may nalalanghap tayo ng mga alikabok, kaya nakapamaos.
Yan, bawas-bawasan na dito mga kababayan.
Kaya pasensya na kayo at ang atin dito ay makapag-update tayo. Uh, update ko sa inyo na nakakatuwa na marami silang mga volunteer dito. Ayun o. Ay, ano, shout out mga ating ate.
Yan.
Ayun o.
<laughs>
Delectronic Garcia ang ating channel. Ayun o. Delectronic Garcia. Ayan, shout out sa inyong lahat sa mga volunteer natin dyan. Ang dami. Grabe. Punong-puno ang Dolomite Beach sa mga volunteers sa araw na ito. Ito ay hindi lang dito sila naglilinis. Lahat ng mga tabing dagat, mga ilog, mga estero ay nililinis nila. Kahit saan sila magpunta. Kaya hindi lang dito lang sila nag-, naglilinis. Lahat, kung saan man may mga basura-basura, lilinis nila. Ganun kalupit ang ating mga volunteer. Kaya ganun na lang ang kanilang kasipagan at pati mga Boy Scout.
Ayun. Alam na nila kung ano ang gagawin. Ayun o. Kanya-kanyang dampot sa mga basura. Ang dami, grabe, di ba? Mas marami pa sa mga namamasyal eh. Pag kayong, o, o, kayong araw ng mga mamamasyal, ang dami nito. Ayan o. Lahat yan mga volunteers, hindi yan namamasyal dito. Lahat yan sila ano talaga. Mga ang pakay nila dito ay maglinis. Lahat sila na nandito. Walang namamasyal dito. Puro yan mga volunteers. Kaya nakakatuwa na ganito ang nangyayari. Kung lahat ng mga ating mamamayan na nais maging malinis at la- lahat ng mga volunteers, ayan, dami. Dami, punong-puno, dulo at kabilang dulo. Puno ng mga nag-ano, bo-volunteer. Ayun. Kaya ayan, tuloy-tuloy tayo sa ating pag-update ngayong araw na ito at kakaiba ito.
Ayan, okay, okay na. Nabas-bawasan na yung basura dito.
Kakaibang araw na ito na yung mga nakaraang buwan, mayroon din mga volunteer na marami pero mas nakakamangha ito ngayon. Sobrang dami. Punong-puno yung Dolomite Beach na patuloy nilang inaano. Ayan. Kaya tuloy-tuloy silang nag-ano, nagdadampot ng mga basura, maliliit man o malaki. Ayan. Iniisa-isa nila yan kasi di pwede isama yung mga ano, di pwede isama yung mga bato na buhangin. Binubukod nila yung mga mga ano, tawag yun, mga kahoy-kahoy. May mga kahoy-kahoy kasi isasama din sa ano, mga kahoy. Kaya yan, tuloy-tuloy tayong tayo i-update. Ay, ano, igagala tayo dito at para lahat natin masilip at kung ano ang kanilang kaganapan dito. Kaya pakita ko sa inyo kung ano. Ayan, naiikot-ikot tayo. Inikot natin, halos na naikot na natin. Doon, mula sa dulo, dito sa dulo, kabilang dulo, ayan. Ayan o, kaway, kaway, kaway. Ayan o.
Ayun, ayun, may mga nakaputi naman dito. Puro naman nakaputi. Isang grupo rin to. Isang grupong mga nakaputi. Kaya ipon-ipon sila. Kung ano ang mga kulay. Yun, meron din puti na may kulay sa ano, sa braso, parang ano ito, mga Boy Scout. Boy Scout, Girl Scout. Ayan, mga bata. Bata pa lang talagang natututo na silang maglinis. Ayan, may mga kawayan din na ng mga nahalo. Kailangan itambak lang nila yan, ikakarga nila, ikakarga sa mga ano. Simot. Simot ang basura. Walang natira. Grabe. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa lahat ng ating taga mga followers natin dyan, ang mga subscriber. Maraming maraming salamat sa mga silent viewers kayo sa ayan, oh, sila. Salamat din sa lahat ng mga silent globe natin. Saan man kayo naroon at maraming maraming salamat. Kaya napatuloy kayong sumusuporta sa atin update dito sa Manila Bay. Sa Manila Bay Dolomite Beach. Ayan. Kaya tuloy-tuloy lang tayo. Ayan, madami pa, di ba? Grabe ang dami. Padampot lang sila ng tigdalawang basura, ubos ang basura eh. Dala-dalawa lang ang dampot eh, ubos ang basura. Walang matitira. Walang matitira kahit katiting na basura sa dami na yun. five thousand people volunteer. Ayan oh. Dami. Diba?